Inihain sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang petisyon ng grupo ng mga tsuper at operator na itaas sa 10 piso ang minimum na pamasahe sa jeep. Sa joint petition na inihain ni Pasang Masda President Obet Martin at Alliance of Concerned Transport Organizations President Efren De Luna, hiniling nilang dagdagan ng 2 piso ang kasalukuyang 8 pisong minimum fare at itaas ng 35 centavos ang succeeding kilometer rate. Dahil dito magiging 10 piso na ang pasahe sa unang 4 na kilometrong biyahe sa jeep at may dagdag ng 1.75 sa bawat susunod na kilometro. Kung sakaling maaaprubahan ang joint petition, ay nakatakdang ipatupad ito sa National Capital Region, Region 3 at Region 4. Sa iba pang balita, pormalidad na lamang umano ang kulang sa pag-anunsyo ni Pangulong Benigno S. Aquino III ng appointment ni DOTC Secretary Mar Roxas bilang kapalit ng yumaong si DILG Secretary Jesse Robredo. Sa naging panayam kay Secretary Roxas, hindi nito kinumpirma o itinanggi ang napipintong appointment sa kanya. Nabatid na nagkausap na sina Roxas at si Pangulong Aquino hinggil sa bagong assignment ng kalihim sa pamamagitan ng telepono. Kaya formal announcement na lamang umano ang kailangan abangan. Dahil dito posibleng mapaaga ang pag-anunsyo ng pagtatalaga ng bagong DILG Secretary na unang naitakda sa September 7. Bago umalis ang Pangulo para dumalo sa APEC Summit sa bansang Russia. Samantala sa kaugnay na balita, hahalili naman kay Roxas para sa DOTC post si Cavite Representative Joseph Emilio Abaya. Ang congressional task naman ni Abaya ay ipauubaya na lamang sa mga opisyal ng mababang kapulungan ng Kongreso, lalo't hawak nito ang maselang pwesto bilang House Appropriations Committee Chairmanship. Ang dalawa ay kapwa matataas na opisyal ng ruling party na Liberal Party na siya rin namang partido na kinaaniban ni late Secretary Robredo. Samantala, alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ating bansa. Live mula sa PAGASA DOST, may report si April Enerio. April?
Yes, Audrey, patuloy na nakakaapekto ang southwest monsoon sa Luzon, partikular na sa hilagang bahagi nito. Sa pagtaya ng panahon ng PAGASA ngayong araw, ang northern at central Luzon at Mindanao ay makakaranas ng kalat-kalat na pag-ulan na may pagkidlat, pagkulog. Magiging malawakan yan pagdating sa southern at western Mindanao, kaya't pinaalalahanan natin ang mga residente na maging alerto sa posibilidad ng flash floods at landslides. Ang natitirang bahagi ng bansa naman kasama na ang Visayas ay makaranas lang ng isolated thunderstorms. At dito naman sa Metro Manila, ayon sa ating nakapanayam na si PAGASA Assistant Weather Services Chief Rene Paciente, ay maganda ang panahon maliban na lamang sa mga pulo-pulong pag-ulan. Samantala, isang shallow low pressure area ang namataan kaninang alas 2 na madaling araw sa layong 280 kilometro sa timog silangan ng Davao City. Pero ayon kay Rene ay mababa naman ang tsansa nitong maging isang bagyo.
At yan ang latest mula dito sa PAGASA DOST. Para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.
Maraming salamat, April Enerio. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Magbabalik ang PTV News Break makalipas ang isang oras. Ako po si Audrey Goriceta.